Hello po mga ka-O F W sa Bahrain dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-subscribe po sa aking YouTube channel. Siyempre sa pag-play ng aking mga videos, nang dahil sa inyo ay na-monetize na po ang aking uh, YouTube channel. Salamat po. At ako nga po ipupunta dito muna sa isang uh, pharmacy. Bibili muna ako ng gamot na pampakalma kasi nga eh, kasi medyo excited na din ako makita ang aking uh, sahod. At papasok na nga ako sa loob ng pharmacy. Dito na ako. Pupunta na ako dito sa counter at yung pharmacist nga dito ay isa ring uh, Filipina. Kaya sinabi ko sa kanya na kung ano bang pwedeng inumin na pampakalma. Kasi sobrang excited ako. Yan nga at inexplain niya sa akin. Hindi niya alam kung pampakalma para sa ano. Nandito na nga, naglalakad na ako. Malapit na ako dito sa bangko. Meron silang A T M machine sa labas. For sure naman, nakaabang na kayo dyan. Daming nagtatanong sa akin, magkano daw ba nakukuha kong sahod sa YouTube? Kailan daw ba ako magsasahod? Nakasahod na daw ba ako at magkano? Marami pong mga messages, marami pong mga nagtatanong. Kaya naisipan ko na lang pong uh, i-vlog kasi hindi ko na rin kayo masagot isa-isa. Kahit pa nga sa actual ay marami pa rin akong uh, naririnig na mga katanungan. Dahil nga na-mention ko dito minsan sa aking uh, mga video, ako'y nagpapasalamat sa inyo dahil po sa inyong lahat ay na-monetize na po ang aking YouTube channel. Siyempre, thank you so much po sa inyo. Bago pa lang po ang aking YouTube. Hindi po ako sikat na vlogger sa buong mundo. Wish ko lang. Siyempre, hindi po ako artista. Kaya kalma lang tayo. Kamonetize pa lang po. Andito na tayo sa seven to seven. Ang katabi nito ay bangko. Saan na meron pong A T M machine sa labas. I-witness po natin kung magkano ba labas ng ating A T M. Kaya kayo po, total na nagfe-Facebook at nag-YouTube naman kayo, ba't hindi po kayo mag-vlog? Sayang din naman ang inyong oras. Mahalaga po ay may inaantay tayo. At andito na nga ako sa machine. I-check po natin ngayon kung magkano ba at ipapakita ko sa inyo. Yan na, nilalagay ko na ang aking uh, PIN number. Siyempre, pindot na natin to kung magkano ba. Tignan po natin kung magkano po ang ilalabas niya. Mamaya-maya ko na bilangin at ako'y babalik muna sa aking trabaho. Hindi naman natin pwedeng bilangin doon. Nakakahiya naman sa mga nakasunod na tao. At magwa one to one two nga ako. Maaga pa dito, mag-aalas nuwebe treinta pa lang sa umaga. At kahit mainit ang sikat ng araw, mo mararamdaman kasi winter time dito, napakalamig ng hangin. Totoo nga lang, habang ako'y naglalakad, giniginaw ako dyan. Wala tayong halos makakasalubong sa daan kasi lahat ng mga tao ay nasa trabaho. Pero pag nasa gabi to, puro Filipino ang iyong makakasalubong. Kala ko dati napakahirap pa maghanap ng one thousand subscribers. Sa ngayon po, nasa three thousand three hundred na po ako. Kaya maraming salamat po sa inyo, nalampasan ko po ang one thousand.
Yan po'y aking pinaghirapan. Hindi po ako gumamit ng pera dyan para maabot ko ang kung ano man ngayon. Kaya nagpapasalamat po ako. Siyempre sa taas. At pangalawa po sa inyong lahat na mga nagsasubscribe sa aking YouTube channel. At sa mga walang sawang nanonood ng aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po'y makapag-share din naman ako ng blessings sa inyo. Sa ngayon po, ay, uh, pagpasensyahan nyo muna kasi wala pa tayong ganun kalaking sahod. Nga kakamonetize pa lang. Ibig sabihin po ng kakamonetize pa lang is nag-iipon pa po tayo ng dollar. O ibig sabihin nung na-monetize ka ay makakatanggap ka na agad ng dollar ng sahod. Kailangan po natin mag-ipon muna ng dollars para ma-withdraw po ito. At para po makaipon, si YouTube po magbibigay sa akin yan sa pamagitan po ng ads sa aking mga videos. Kaya para sa mga nagtatanong, kalma lang muna kayo. Malapit-lapit na din po. Inshallah, makakatanggap na din ako ng uh, totoong sahod. Kasi yung ni-withdraw ko po ngayon, pambayad po yan sa renta sa office namin. Utusan lang po ako ng aming amo para i-withdraw at ibayad po sa renta ng office. I hope clear na po sa ating lahat sa mga nagtatanong dyan about sa sahod ko sa YouTube. Yes po, na-monetize ako at nag-iipon na po ng dollars sa aking fund.
Ko.
Ting push na lang po, inshallah. Kita ko din ang aking uh, pinaghirapan. Pero sa ngayon, yung hawak ko pong uh, pera ay para po yan sa renta ng aming office at accommodation na pina-withdraw po sa akin ng aking amo nga magkukolek na ang rent ng aming office. Maraming salamat po.